Napaka-sweet at nakakakilig pa rin ang mag-asawang Richard Gomez at Lucy Torres habang naghihintay na mag-umpisa ang premiere night ng pelikulang pinagbibidahan ni Richard Gomez.
Give it up for Elijah!
Dumating na magkahawak kamay sina Richard Gomez at Lucy Torres papasok sa venue kung saan gaganapin ang red carpet premiere night ng pelikulang Savage Land na pinagbibidahan ni Richard Gomez at Elijah Canlas.
Grabe, aabangan talaga ang pelikulang ito. Bukas na po, November 26, so don't forget to share it.
Super ganda at gwapo ng mag-asawa habang naglalakad. Super bagay talaga sila sa isa't isa na parehong matatangkad. Pahinto-hinto din ang kanilang paglalakad dahil maraming mga press ang kumukuha sa kanila ng picture.
Let's help make this trend.
Ito ang comeback movie ni Richard Gomez pagkatapos ng mahabang panahon sa pamamahinga sa showbiz dahil busy ito sa paglilingkod sa bayan ng Ormoc bilang congressman. Ang pelikulang Savage Land ay siguradong aabangan ng marami, lalo na ang mga fans ni Richard Gomez na namimiss siyang makita ulit sa big screen bilang action star.
About to watch this film, Savage Land.
Buti nakaligo ka na.
Once again, everybody,
Magkatabing umupo ang mag-asawa na sina Richard at Lucy, kasama pa ang ibang mga cast ng naturang pelikula. Seryosong pinakinggan ni Lucy Torres ang tagapagsalita para magpakilala sa buong cast.
Sari Sari, TMC Tagalized Movie Channel, Viva Cinema, CMP Celestial Movies, Pinoy, Halo Halo Radio, Bondiju, Papermoon, Wings.
Umakyat sa entablado ang buong cast ng Savage Land sa pangunguna ni Richard Gomez at nagpaabot ito ng pasasalamat sa mga lahat ng sumusuporta sa kanila na mga kaibigan, kamag-anak at mga press.
Coming, no, to watch Savage Land. Natutuwa ako na nandito yung mga friends natin, nandito yung mga press people, familiar faces. I'm happy that
Pagkatapos ng premiere night, sa paglabas ng mag-asawa, nakasunod pa rin sa kanila ang mga press para ma-interview si Richard Gomez at hanggang sa paglabas nila, magkahawak kamay pa rin ang dalawa.
Glad to nagustuhan ng maraming tao yung Savage Land. And nakita nila na very relevant itong pelikula ito sa mga panahon natin.